Hello po, magandang gabi. Pagkwentuhan natin yung tungkol sa endoscopy. No? <clears throat> Kailan ba dapat tayo nagpapa-endoscopy at ano yung mga nararanasan at nararamdaman natin para magdesisyon tayo na sa treatment na endoscopy? Ang endoscopy po kasi isa sa mga treatment na napaka gastos, medyo expensive at marami talaga ang kahit na sinabihan ng doktor na magpa-endoscopy, hindi nila mapagawa yung treatment na yon. Medyo talaga mahal. Parang balita ko doon sa mga kaibigan natin na inopera ng doktor at nakapagganbas ng endoscopy sa panahon ngayon, nasa 32 ata, 32,000, tapos babawasan yung PhilHealth. Malaki-malaki pa rin yung matitira, malaki pa rin yung gagastusin. Di ko tanda ang huling endoscopy ko, August something, August ata siya, 2019. Oo, 2019, August. Yun. Parang naglabas ata ako ng 15. Tanggal yung PhilHealth. Tapos meron ding ano pa ba natanggal? Parang meron pang meron pang part na natanggal dun eh. Natira ay yung aking ibinayad na pera, yung ano ko ay 15,000 pa rin. Para saan ba yung endoscopy? Bakit kailangan natin magpa-endoscopy? Ano? Kalimitan kasi sa ang mga doktor kasi nagbe-base din sa atin, nagbabase din sa atin. At kapag marami tayong reklamo, mapipilitan ang doktor na sa treatment na endoscopy. Ano? Ano kasi, kalimitan pag walang makita sa mga ibang pangunahing ginawa yung doktor, pangunahing treatment tulad ng yung iba nag-x-ray, may x-ray minsan yung iba eh. Pero pangkaraniwan, tawag dito, ultrasound, ultrasound ang pangkaraniwan. Kapag walang makita doon, siyempre check up, kapa-kapa, kapa-kapa yan, tapos ultrasound, tapos minsan sa dugo, blood chem, kung mayroon tayong H. pylori, makikita din sa dugo.
Tapos kung may ibang problema, syempre yung sakit na GERD, nakakaranas tayo at nakakaramdam tayo ng mga sintomas na kaparehas din sa sintomas ng ibang sakit. Ano? Yan, kaya natin napag-usapan ito yung about sa endoscopy. Kasi meron tayong kaibigan. Kanina nag-message sa akin at matagal kami nag-usap ano, sa Messenger about sa endoscopy. Ano, kung si ano ito, si Ma'am Mia Gats. Ano, shout out po. Tinatanong nga niya kung ano ba yung paano ang treatment ng endoscopy, kung tulog daw ba yung pasyente. Siguro sinabihan siya ng doktor niya na papatulugin siya. Actually, ang endoscopy, ako sa karanasan ko, nakatatlong beses ako na endoscopy. Last nga noong 2019, tapos yung dalawa ay, basta nagsimula ako ng 1990, parang 1992, yung unang endoscopy, tapos nasa pagitan ng parang college ata ako nun. Nung graduate na ako ng college, nung nagpadalawang endoscopy ako. Yun, tinanong niya kung ano daw nakikita. Siyempre, makikita diyan kung may mabigat na problema yung ating bituka, ano, yung bituka mula sa bibig papunta sa sikmura. Makikita diyan kung nagkakaroon ng bukol, nakikita diyan yung hernia, kung may hernia tayo sa taas, ano. Ako kasi nagkaroon ako ng hernia, ano, nakitaan ako ng hernia. At kalimitan niya sa may ano, sa may sphincter, ano. Yan. Pasalamat tayo kapag negative ang nakita. Ano, ibig sabihin, malinis yung ano, yung ating sikmura, ano, bituka, hindi siya nagkaroon ng mas nakakatakot na kondisyon. Yan. Pag na-endoscopy tayo, pangkaraniwan, kung kaya nga tayo i-endoscopy kasi nga kapag binibigyan tayo ng gamot, kapag nagti-take tayo ng gamot, hindi tayo gumagaling. Pero kapag na-endoscopy tayo, makakaranas kayo ng pagbabago na Ito, kalimitan to ha, kalimitan na nangyayari sa isang pasyente. Kapag na-endoscopy, kahit na walang nadagdag na gamot na iniinom tayo, makakaramdam at makakaranas tayo ng pagginhawa. Ano yung hindi gamot yung endoscopy ha, yung endoscopy ay isang treatment. Ano, pero bakit ganun yung reaksyon? Bakit nagiging may reaksyon na gagaling, gumagaling, ano, kapag na-endoscopy? Kasi yun yung magiging panatag at relax yung ating isipan at ating katawan. Kasi pag nakita natin, nakita sa endoscopy, mismong nakita ng mata natin, doon sa, katulad ko, yung treatment na ginawa sa akin na endoscopy, gising ako. Yung tatlong beses kong karanasan sa endoscopy, lahat yun gising ako. Malaki yung sa karanasan ko ha, kasi ako naman wala namang masamang nakita sa akin. Ano, siguro hindi ko alam kung ano magiging reaction ko kung may masamang nakita. Ano, sa case nung sa akin, wala siyang masamang nakita po, puro normal. Nitong huli lang, nagkita lang ng hernia. Nung pangalawa, nakita din ng hernia. Nung una, nagkita din ng hernia. Normal na sa akin yun kasi dati ko nang alam. Ano, H. pylori nakita, hindi naman gaanong delikado H. pylori, kaya magiging panatag tayo. Nagkaroon ng ano, ng ang tawag dito, may isa pang nakita sa akin eh, hindi ko na matanda kung ang tawag doon. Gasgas siya eh, gasgas. Yung lining sa loob, nagasgas, ano, nagasgas na siya. Pero hindi naman, dapat kukuhanan siya ng tissue para i-biopsy, pero desisyonan ng doktora ko na wag na lang. At kaya pa naman sa gamot yun, kaya pa. Kasi yung paggasgas na ganun, possible na pwedeng tubuan ng bukol na magiging cancer. Pero okay lang daw naman, kaya ng gamot yun at hindi siya delikado pa kahit nagkaroon ng kaunting gasgas. May tawag dun eh, na dun sa ano ko yun eh, dun sa papel na print ng doktor. Barrett, ano, nagkaroon ng Barrett. Yan.
Ang dahilan, yun nga, sa case ko, na-relax ako. Ano, na-relax ako dahil panatag yung loob ko na hindi delikado yung kondisyon ko sa patatlong endoscopy, sa patatlong silip, kahit na tuloy-tuloy yung problema sa sikmura ko, yung nararamdaman ko, yung hirap, hindi naman pala delikado. Kaya malaki yung factor ng isipan ano sa kondisyon sa sakit ng bawat tulad natin. Ano, yun. Kapag kasi na-relax ka, lumalakas yung immune system natin. Ano. Ngayon mga idol, ang talagang palagian kong sinasabi sa pagpapagaling, kung ano ba talaga yung gamot na dapat sa atin, unang-una, ma-relax tayo. Kasi kapag hindi tayo nare-relax, kahit anong klaseng gamot ang inumin natin, hindi tumatalab. Ito ay nararanasan ng lahat sa atin. Kahit ikaw, kaibigan, nararanasan mo yan. Kahit sino, kahit ako, naranasan ko yan. Yun, malaki yung relaxation. Malaki, kailangan talaga ma-relax yung katawan natin para tumalab yung gamot at para lumakas yung immune system natin. Pangalawa, hanggang talaga minsan kailangan natin yung gamot eh. Dahil nahihirapan na tayo talaga eh, doon sa mga sintomas. Kailangan talaga na gamutin yung sintomas. Pero pabalik-balik yung sintomas. Yun yung isa sa pinakamahirap, kaya hindi tayo nare-relax. Kaya pinahihirapan tayo ng anxiety. Ano, anxiety minsan yung mas malaking factor na nagpapahirap sa atin dahil nga doon sa pabalik-balik na kondisyon ng sintomas na dala ng sakit natin. Yan. Ang dahilan, mahinang resistensya. Ano, yun lang. Yung gamot, kahit na gaano kadami yung gamot na iniinom mo, kahit gaano kamahal yung gamot na iniinom mo, iisa ang mangyayari sa inyo. Yan ay karanasan ko. Ano, at karanasan ng karamihan at halos lahat tayo. Pabalik-balik lang yung problema. Pabalik-balik lang yung sakit. Kasi nga, ang ginagamot lang nung mga gamot na tinitake natin, yung sintomas nung sakit nating GERD. Ano, ayun. Kaya yung ating anxiety, pabalik-balik din, hindi siya mawala-wala. Kasi nga, habang nakakaranas at nakakaramdam tayo ng mga sintomas at hindi tayo komportable kasi sa daming doktor, sa daming hospital, sa daming gamot na nating ginagawa sa ating sakit, Wala, pabalik-balik pa rin. Kaya yung ating utak talagang ano yan, malakas ang reaksyon na natatakot. Ano, yun yung dahilan kung bakit hindi nawawalan tayo ng anxiety. Ngayon, hanggang hindi natin pinapalakas ang resistensya natin, ano, hindi talaga tayo tatantanan ng sakit na GERD. Ano, yun yung dahilan kung bakit ang tagal na nagkaroon, ang tagal bago ko napaglabanan yung GERD, ang tagal bago ako gumaling. Kasi hindi ko talaga alam, wala akong alam, wala akong idea kung paano ako, nakabase lang ako sa mga gamot na iniinom ko. Yun nga, katulad ng nangyayari sa inyo, natatakot kayo, hindi kayo komportable na sa nararanasan at nararamdaman, at hindi na rin kayo komportable sa gamot na iniinom nyo, hindi na rin kayo komportable sa doktor na pinupuntahan nyo. Kaya nga nararanasan nyo na palit-palit kayo ng doktor at ganun din, rinireklamo nyo yung gamot na hindi tumatalab, kaya napapalitan at napapalitan yung mga gamot na iniinom nyo. Ang dahilan lang, mahina yung resistensya mo. Ano, ngayon, hindi din sagot yung kumain ka lang ng magandang nutrition para sa katawan mo, yung tamang nutrition. Hindi din yun yung sagot sa panahon ngayon na pinapahirapan ka na ng karamdaman ng sakit mo. Ang unang solusyon dyan, linisin mo muna yung sistema ng katawan mo. Ano, kapag nalinis na yung sistema ng katawan mo, ipasok mo naman yung pagkain ng tamang nutrition. Ano, pagkain ng tamang nutrition, pag-inom ng tamang tubig at tamang bilang o dami ng tubig na kailangan ng iyong katawan, ng sukat ng iyong pangangatawan. Dagdag mo na yung tamang ehersisyo at saktong pagpapaaraw. Ano, para palakasin talaga yung resistensya mo. Ang isa pang makakatulong sa kondisyon ng mataas ang acid, may problema sa acid, acidic, ay itaas ang alkaline sa iyong katawan. Ano, ang katawan na acidic, yan po ay normal na kinakapitan ng kung ano-anong mga sakit. Ano po, kung ano-anong sakit. Mabilis tayo magkaroon ng sakit, mabilis tayo mahawa ng mga sakit kasi nga po acidic tayo. Ano, ngayon po, para matanggal yung acid, ano, kailangan May level natin siya sa alkaline. Ano, kailangan ng dagdag alkaline sa ating katawan. Marami namang mga video akong ginawa tungkol dyan sa alkaline. Balikan nyo na lang ang mga vlog na ginawa ko. Yun, habang na-level mo na ang iyong acid at ang alkaline, malinis na yung iyong pangangatawan, ay yung iyong katawan, kumakain ka na ng tamang nutrition, sigurado ako, katulad ko, mararanasan mo din yung kagalingan. Yun lang mga idol, sana nakapaghatid ako ng magandang idea, magandang tulong para sa pagpapagaling nyo sa sakit na GERD at ganoon na rin yung anxiety, kasi yung anxiety kapag wala ka na nararamdaman na kakaiba sa iyong katawan, kusang mawawala yung sakit na anxiety, dahil yung anxiety ay natatakot ka lang dahil dun sa hirap at yung wala ka sa kondisyon ang iyong katawan at hindi ka gumagaling sa anumang mga gamot at doktor na pinupuntahan mo. Pag magaling ka na, kusang mawawala yung anxiety. Bye-bye po at God bless you.